Magandang umaga, Orly.
Maikli-maikli lang, ano ho ang epekto, ano po ang ini-expect sa susunod na mga oras siguro dito sa mga niyanig na po madaling araw sa Cebu?
Unang-una, malakas po yung lindol na nangyari at ang pinakamataas na intensity na naramdaman ay intensity 7. Ito man po ay nangyari sa Daanbantayan, City of Bogo, Medellin, San Rio, Tabuelan, Cebu, at saka Cebu City. Ibig sabihin po, malakas ang pag-uga, pwede na talaga makapangira ng mga gusali o lumang mga gusali at bahay ang lindol na nangyari kagabi.
Mm-hmm.
Mahigit pong 100 aftershocks na ang nangyari.
Wow, 100 aftershocks.
At ang mahigit na po, mga 120 plus na po as we speak.
Oh. Alright. Anong pinakamalakas po dito? Anong pinakamalakas na aftershock?
Magnitude 5.1 pasado alas 10 kagabi.
Nako po. Alright. Meron bang mga inaasahan, lalo na ho yung mga nasa mga baybayin ng Cebu, maaring tsunami o kung ano pa man? Nakataas ho ba ang tsunami alert sa ilang mga lugar doon, Secretary?
Wala na pong mga babala ang pinalabas ng DOST PHIVOLCS kagabi ay unusual sea level kasi may pagkilos ng tubig pero nakalipas na po yun at tinanggal na po yung ganong babala.
Alright. Meron bang gumalaw? Ano ho bang ano yung pinag-uusapan natin malimit, Secretary? Meron ba iyan, source ng lindol, anong plate yan, anong plateau yan, kung ano man tawag dyan.
Yung mga source ng lindol,
Oh.
nasa dagat kasi yung pinangyarihan ng lindol. So isang local fault na nasa ilalim ng tubig. Dito kasi sa isla ng Cebu, marami tayong nakikitang maliliit na fault sa lupa and most likely meron din yan sa dagat.
Mm-hmm.
Kaya nagkaroon ng lindol kagabi doon sa dagat, hindi sa lupa talaga yung epicentro. And ang pag-aaral dyan ay pahalang or horizontal yung pagkilos ng fault. Pero dahil mababaw, naging malakas.
Mabihira itong gantong 6.9. Sana'y maiwasan ito talaga kung pwede lang. Pero itong gantong mga naitatalang lakas at umaabot ng intensity 7 ang pagyanig nito, anong mga ini-expect ko natin habang siguro para mapaghandaan habang papasikat po ang araw, Secretary Solidum?
Unang-una, kailangan magkaroon ng mga inspeksyon sa lahat ng mga gusali at bahay na nasa intensity 7 or 6 na kategory para makita ng mga inhinyero kung pwedeng gamitin ang mga bahay o gusaling to at kung hindi na talaga, i-condemn na.
Okay.
Ang importante po kasi para panlaban sa lindol, dapat matibay ang mga bahay at gusali na ayon sa ating building code. At yung mga lupa ay kailangan talagang ayusin.
Binabanggit nyo, maraming maaring source o trench yung mga nasa Cebu area niyan, tama ba, Secretary?
Marami pong faults, no? At makikita po nila ng ating mga kababayan kung saan yung mga faults sa Hazard Hunter PH.
Maraming faults.
Ito po yung app na makita po nila yung iba't ibang panganib dulot ng lindol at iba pang mga natural na hazard.
Alright. Sa ngayon, may mga natatanong kasi, although <laughs> alam ko naman ang sasagutin niyo, pero mas maganda sa inyo ho siguro manggaling. May kaugnayan ba ito dito sa nangyari naman sa yung bulkan, yung Taal, Batangas?
Sa Taal, wala po. No, masyado na pong malayo ang Taal at hindi malakas ang pagyanig para maka-apekto sa Taal.
Ayun. Yun. Kasi narinig sa balita kayo na magkasunod kasi binabantayan po niyan eh. Yung lindol na yan at saka yung paggalaw ng Taal. Anyway, Secretary, maraming salamat sa mga impormasyon pong ito, sir. At makikibalita pa rin ho kami, lalo na ho sa mga maaari natin maiparating sa ating mga kababayan, yung nilindol ng magnitude 6.9 kay ng kagabi ho, past 10 in the evening. Secretary Solidum, maraming salamat po sa inyo, sir.
Maraming salamat din, Orly.
Secretary Renato Solidum, Department of Science and Technology, ang inyo pong napakinggan.